Hello guys, for today's video, welcome to YouTube tutorial sa Poppo Livestream. Ayan guys, tingnan po natin, nakitambay po tayo sa isang live, sa isang host dito na naglalaro or nagagambol sa Poppo Livestream. Ayan guys, tingnan po natin guys sa baba guys, merong nakalagay na get your coins. Tingnan po natin kung maaambunan nga po ba tayo. Ako po ay naka level 1 pa lang or naka level 1 sa live stream at level 2 sa wealth. Ayan, tingnan po natin kung makakasungkit po tayo ng coins.
Sa akin, baka masampal ko, bumaba po kayo dahil nag-a-announce po ako dito.
Ayan guys, tingnan po natin guys. Ito guys, medyo maingay si madam kaya nag-off tayo ng ating sound. Ayan guys, hintayin po natin guys kung may lalabas nga po bang kotse dyan or fireworks. Ayan, tingnan natin guys. Yung panel niya po ay apat lang po ang kanyang upuan. Ayan, medyo maingay si madam. Kung ayaw niyong marinig ang kanyang ingay, pwede po tayong mag-turn off ng ating mga sound. Ayan, i-click lang po natin itong tatlong guhit na to. Ayan, ayan, meron po dyang sound. Ayan. I-click po lang natin yan kung ayaw natin. Pero kung gusto nyo pong makinig kay madam sa mga pinagsasabi niya, ay pwede naman po. Ayan na, ayan na, yes, ayan na po yung fireworks. Ayan, na-timing na natin guys. Tingnan nga natin guys kung makakuha tayo. Hindi tayo nakakuha. Fireworks lang yon. Tingnan po natin kung may pakotse pa. Wala na. Ayan guys, dahil nga guys, naka level 1 pa lang tayo, hindi tayo naambunan ng pasabog nila or yung fireworks nila. Ayan guys, sa mga naka level 2 or mga level o mga VIP dyan, check meron na po yan. Kasi kami po yung mga level 1 pa lang ay wala pa po. Hindi po kami makakasalo ng fireworks nila. Yun lamang guys. Ayan. Ayan, marami po sa kanilang nagagambol. Ayan si madam. Nagsusugal po sila at yung viewers niya po ay meron po siyang 1,700 na viewers. Ayan, ang gawin po natin ay i-follow natin ito si madam. Ayan guys, ang galing ng host, ang galing ni madam. Ayan, ang dami niyang friends, ang dami niyang naglalaro sa kanya. Ayan guys, dito sa Poppo guys, padamihan lang tayo ng friend. Ayan, kailangan maging friendly po tayo para po marami pong maglaro kapag po tayo ay umupo sa ating party panel. Ayan guys, yun lamang guys. Thank you so much for watching.